Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish and don't forget to share this video. So, dumako na tayo sa ating main topic for today's video na very very interesting. At syempre, hindi hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito. So, ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Kung dati ay Arjo Cutie ang bansag sa kanya noon, wala pang AlDub nito ah. Yung bansag sa kanya ni Maine. Eh ngayon kaya, ano kayang bansag na ngayon ni Maine sa Arjo na yan? Arjo tanda na ba ngayon? So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again si TTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. At kung nakita nyo na nga yung recap, so ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina. Ewan ko lang guys ha kung natatandaan nyo tong tweet na to ni Maine. Pero tweet niya talaga to noon pa 2012, some years ago or years ago na years aged, na sinabi nga niya ay Arjo Cutie. Diba? Pero ngayon kaya, ano kaya, kasi diba alam na alam naman na natin na talagang tweet niya yun. Eh, ito lang ang sasabihin ko ah. Baka bulag si Maine nung mga panahon na yan, guys. Ba't niya sasabihang cutie si Arjo eh? Guys, halatang halata naman noon pa man, diba? Nanonood ako ng TV, nanonood ako ng somewhere eh. Apaka-ugliest ng taong yan, diba? Apaka ano ng tao na yan? Napaka, anong tawag dito?
Napakapangit ng taong yan, napakatanda ng itsura, 'di ba? May kulubot na nga dito. Bata pa lang, 'di ba? Bata pa lang, napakaaga na mag-matured ng mukha. 'Di ba? Napakaaga na maging matured ng mukha. Eh, paano pa kaya pagka ano? Paano pa kaya pagka dito sa personal? Eh ngayon kaya, kung noon eh natatawag ni Maine ang Arjo na yan ng cutie, ngayon kaya ano kayang tawag niya? Arjo, tanda na kaya? Kasi guys, napakalaki ng itinanda ni Arjo nowadays. 'Di ba? Napakalaki at napakalaki ng itinanda niya, 'di ba? Hindi kagaya ngayon, 'di ba? Mula noon hanggang ngayon wala ako nakikitang cutie. Okay, wala akong nakikitang cute-cute dyan or cuteness dyan. Ang nakikita ko dyan baka ugly. Okay? Ugliness ang nakikita ko dyan, hindi cuteness. Baka ng mga panahon na yan, no? Sa mga ganyang tao, si Maine nakukyutan, sa mga ganyang tao siya nagwagwapuhan. Eh, nakita niya si Alden. Diba? Nakita niya si Alden, starstruck siya. Diba, na love at first sight siya noong una nilang pagkikita sa kalyeserye. Pero ngayon guys, diba, doon talaga, yun talaga ang unang cutie. Yun talaga ang unang cute. Diba? Yun talaga ang unang cute talaga. Yun talaga ang unang gwapo sa paningin ni Maine. Pero yung sasabihin niyong ito yung cutie sa paningin ni Maine, eh, 'di ba? Nakakasuka. Nung mga panahon na yan, oo. Kasi medyo gwapo din naman si Arjo, 'di ba? Medyo, medyo lang naman, 'di ba? Pero mas lamang pa rin si Alden talaga ng kagwapuhan. At aminado naman si Maine na ginawa niya yun dahil nga, 'di ba, medyo gaga-gaga din si Maine, kaya niya na-tweet yun, kaya niya na-i-broadcast yun, 'di ba? Panahon pa yun ng kopong-kopong, pero at marami nang nangyari in the past few years, in the past years na nakalipas or sa ilang dekada na yun, 'di ba? So baka mamaya nakalimutan niya na yun. Dahil ito lang naman na, siguro bata pa lang si Maine nun kasi hindi niya pa alam yung definition ng pangit sa gwapo, 'di ba? Hindi niya pa alam yung ibig sabihin ng pangit or ng ugly.
Dahil kung ako sa kanya eh, 'di ba, kung ganyan din naman talaga yung ititweet niya ngayon, ngayong taon, kung sakasakali man, eh talagang sasabihin niya na siguro na are you ugly, 'di ba? Or baka ayaw niya lang din talaga mapahiya yung tao. Yung tao kaya niya tweet yung are you cutie or yung are you, 'di ba, yung are you cutie, kahit hindi naman talaga cutie, kahit hindi naman talaga kanais-nais yung pagmumukha. Eh talagang are you cutie, eh talagang ugly, 'di ba? Ugly naman talaga dapat ang ibansag dyan ni Maine. Hindi naman talaga cutie yan eh, hindi naman talaga gwapo yan si Arjo in the first place, 'di ba? Hindi naman talaga cutie yan. So saan banda yung cutie? Ako, nanonood pa ako ng TV. Dahil siya pa lang yung pinapanood ko nun, eh kitang-kita ko na talaga, kitang-kita naman na natin. Talagang bata pa lang, di ba? Bata pa lang, ang aga nang nag-mature ni Arjo, yung pagmumukha niya ang aga nang nag-mature. San banda yung cutie doon? Di ba? Palibhasa, it's her choice, di ba, na i-tweet yon. Kesa naman ay mabasa pa ni Arjo yung tweet na Arjo ugly. Di ba? Ganyan naman talaga guys pagka bata, di ba? Pagka hindi mo talaga alam yung sinasabi mo, di ba? Pag hindi mo talaga alam yung mga sinasambit na wika mo or sinasambit mong mga salitaan noon, marirealize mo lang talaga yung kagagahan mo noon, di ba? Pag matanda ka na talaga. Di ba? Hindi nga alam ni Maine kung ba't niya na-tweet yun eh, or ba't niya nasabi sa Twitter yun eh, di ba? Or some other point eh, sa X na plataforma. So, ba't niya nasabi yun? Ba't siya nag ganun, di ba? So, alam niyo na mga ka-ADN, di ba? Dala lang yun talaga ng kaba sa kanya. And syempre, alam niyo na, bata, di ba? Kung ano-ano yung sinasabi. Siyempre, kahit naman ako yung mga pangit sa paningin ko, yung nagiging gwapo talaga, di ba? Magic, nagkakaroon talaga ng magic. Siguro ganun yung nangyari kay Maine, di ba? Nung itwinit niya yan sa, nung itwinit niya yung Are You Cutie na yon, di ba? Dahil di ba, kung malinaw lang talaga yung mata ni Maine, or malinaw lang talaga yung pag-iisip ni Maine that time, eh talagang maiisip at marirealize niya na talaga na pangit pala yon, di ba? At ewan ko lang kung anong year to basta matagal na to, pero Pero di ba na i-tweet ni Maine to at naihayag na to sa Twitter. And syempre, nung years, ages na yung lumipas, eh talagang na-realize na to talaga na mali pala siya sa tweet niya or mali siya ng tweet niya. Okay? Dahil kung si Alden lang talaga yung nakita niya that time or si Alden lang talaga yung nakrushan niya noon, eh talagang marirealize niya talagang si Alden talaga dapat yung iti-tweet niya, hindi yung si Arjo, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, don't forget to click the notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang i-upload ng mga videos. Okay, so bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching everyone. Bye-bye.